Resolusyon na nagpapatibay sa pagsuporta kay PBBM at sa Bagong Pilipinas Campaign, inihain ng Kamara. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, inihain ng Kamara ang House Resolution 1557 na magpapatibay sa kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa kampanya nitong Bagong Pilipinas. Ayon kay Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. na sponsor ng naturang resolusyon, patotoo ang Bagong Pilipinas campaign sa hangarin ni Pangulong Marcos na maglatag ng reforma at maibalik ang tiwala ng publiko sa pamamagitan ng pagpapaabot ng serbisyo at tulong pinansyal sa lahat ng Pilipino. Dagdag pa niya, panawagan ng programang ito sa pagkakaisa ng mga Pilipino upang magkaroon ng mas maunlad na buhay. Hinimok naman ni Gonzales ang iba pang mga kasamahang mambabatas na suportahan ng House Resolution 1557 upang maipakita rin ang kanilang suporta sa pamumuno ni Pangulong Marcos. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.